My eyes. Yun, Maayong buntag, no? Maayong buntag, maayong udto, maayong hapon, no? Diya sa Visayas ug Mindanao, no? Kumusta mo? Kumusta mga kaigsuonan, no? Long time no see. <laughs> But now see now. <laughs> No? So, siyempre sa Katagalugan na magandang araw sa inyong lahat, no? So, again, hindi ito politics, no? Hindi, wala pa tayong topic na politics. So, ito ay yung sunog na nangyari dito sa may bandang LA, no? Sa Los Angeles. So, gusto ko lang magbigay ng mga kuro-kuro, pananaw, no, sa nangyari. Kahit papaano, mga one hour lang ang biyahe, no? Mula sa lugar ko, so papunta ron. So kinabahan din kami kasi sobrang lakas ng hangin, no? Yun naman talaga ang dahilan kaya mala impyerno, mala napakabilis ng pagkalat, no? Ekta-ektarya yun. <clears throat> Excuse me. <clears throat> Ekta-ektarya yung nasusunog, no? Kung tawagin dito, eh, acres. Pareho lang ba yun? <laughs> Hectares, acres, no? Mas malaki yata ang acres. So, kape nga pala tayo. <clears throat> So, yun nga, pag-usapan lang natin to. Kaya pinamagatan ko yan ng sino ka para humusga. Kasi alam nyo, no, mga silingan, mga amigo, hindi ko talaga maintindihan yung iba, no? Sinasamantala agad nila yung mga kalamidad, mga aksidente, o mga disaster. Pareho lang yata yun, disaster, kalamidad, no? So, sinasamantala agad para ikawing doon sa, kawing in Tagalog yun, eh, yung parang idikit agad yung issue doon sa kanyang pananampalataya <clears throat> o kung gaano man siya kagaling sa Biblia or whatever, no? So, yun ang pag-usapan natin, no? Ewan ko kung kayo, eh, kaisa ko, kapareho ko ng pananaw, pero yun na nga, no? Ginagamit na agad ng iba na manghusga at manisi. Ang mga akala mo, eh, Manghuhula ba siya o may third eye ba siya <laughs> para magsabi, no? Kasi tingnan niyo, no, after nung magkasunog, mga 2 days lang, no? Mga 2 days lang ganito ang mga lumabas. Yan. Sinasabi na agad nila na dahil daw dyan sa babaeng yan, kita nyo ba yan yung nasa gawing kaliwa ng inyong screen. Yan. Nagkaroon kasi ng parang award giving bodies, no? Hindi ko alam kung anong klase yun. <clears throat> Grammy Award or whatever, basta nagbibigay ng mga award. Yan yung babaeng yan, nagbiro yan ng mention-mention yung mga ibig sabihin eh, na-mention yung pelikula ng ilang beses, libo. Pero yung usapin daw ng, ewan ko kung may pelikula din tungkol sa relihiyon, ay hindi na nominate o hindi na mention. So, dahil dyan, sa pagsasalita ng babaeng yan, ayan na, ginawa na nitong mga mapanghusga, no? Na kaya daw nagkasunog sa Hollywood, sa Santa Monica, <clears throat> sa Pacific Palisades, dito sa may Malibu, ayan na yun. Dahil daw sa pangungutya ng babaeng yan, no? At yan pa, itong nasa kanan naman, ay pinakita pa si Santo Papa, no? Tsaka yung babae uli na ibang okasyon yan, no? Ibang okasyon yan na parang kinutya din daw yung relihiyon o yung Panginoon. So, ang hindi lang alam nyo mga kaibigan, ang hindi kasi katanggap-tanggap niyan <clears throat> sa kanilang mga konklusyon, no? Sa kanilang mga pinagsasabi, ang hindi katanggap-tanggap niyan is yung tawag nito, yung kaya daw pinarusahan, no? Kaya daw pinarusahan dahil kinutya o nilait, no? Nilait yung Diyos, no? So, Ang gusto kong iparating uli sa inyo, iilan lang ba yung nagsabi noon o nangutya, no? Yung babaeng yun. Maaring iba ang relihiyon niya, maaring Buddhist siya, <laughs> no? O kung ano man. So nagsalita siya ng gano'n, nagbiro o nangutya. Pero ang hindi katanggap-tanggap, gagawin ba ng Panginoon yun, yung pagsunog? Tanong ko sa inyo, gagawin ba ng Panginoon yun, yung pagsunog ng daan-daang bahay o libong bahay at maapektuhan yung libo-libong tao? Yun ang tanong ko sa inyo, no? Gagawin ba ng Diyos yun o ng Diyos Ama o ni Hesus Kristo? Ha? Na parusahan ang libo-libong tao, eh, iilan lang naman na yung nagsalita. Ha? Yung nagsalita, ilan lang naman. <laughs> Hindi yata katanggap-tanggap, no? At katunayan na, ayan, pinakita ko sa inyo, libo-libo ang mga Pilipino doon, no? Libo-libo ang mga Pilipino. Kung hindi ako nagkamali, may bahay doon sila, ano, may bahay sila Ivana Alawi doon, no? At marami pang iba, no? Kaya <clears throat> yung ba yung mga yun, eh, hindi ba mga Kristiyano ang mga yun? Ha? Yan sila Inigo Pascual, ewan ko itong si Claudia Coronel, kung may bahay din siya doon, pero kung napansin nyo, ano siya, caregiver sa isang matanda doon na doon nakatira sa Pacific Palisades, no? So, in-interview pa nga siya ng TV Patrol kung hindi ako nagkamali. <clears throat> So, nakakainsulto, no? Nakakainsulto kina Alawi, kila Inigo, kina Claudio Coronel, at sa lahat ng mga Pilipino doon, no? Nakakainsulto itong mga mapanghusga ng mga, iniwan ko ano mga pangalan ng mga lintik na yun, <laughs> no? Naglabas agad sila ng mga panghuhusga na di umano ang Hollywood, ang LA ay hindi mga godless na daw, no? Wala daw, hindi daw yung kumikilala sa Diyos, kaya pinaparusahan.
Eh, paano itong mga ito, no? Tanong nyo nga sa kanila, paano yan sila, Ivana, no? Mga relihiyoso yan, mga palasimba yan, no? At lahat ng Pilipino na mga nadamay doon, na libo-libo, no? Insulto talaga, nakakabwisit, no? Na idadamay pa nila yung mga, kung may nagsagawa man ng <clears throat> pagpangungutya o panlalait, ilan lang yun. So, wag nating i-connect, no? Wag nating gawin na agad na dahilan ng kalamidad o disaster ay dahil ganun sila, no? At ako hindi ako maniniwala na ang Panginoon ay magpaparusa sa hindi naman kasali, no? Sa hindi naman kasali na nangutya sa kanya, no? Kung matatandaan nyo nga eh, diyan sa atin eh, mayroong nagsabi ng estupido si Hesus Kristo eh, no? Oh, pero <laughs> bakit hanggang ngayon di nga pinaparusahan yun eh, no? <laughs> Yung sinasabi pa niya na ano, na kilala niya yung ibig kong, kilala niyo na kung sino yun, yung nagsabing estupido si Jesus Christ, no? Naging mataas pa na leader ng ating bansa yun. Kung hindi ako nagkamali, ang topic niya doon is bakit nagpapako sa cross, no? Kung talaga daw <clears throat> may kapangyarihan, eh dapat niligtas niya daw sarili niya, no? So, nagsabi pa siya na estupido, no? Pero tingnan niyo naman, no? Ewan ko kung binanata nila yon itong mga nagkukunyaring may mga third eye ba yata o manghuhula ba sila o kung ano sila, no? Mga reliyosong nagbibintang na agad doon sa mga nangyari. Pangalawa, <clears throat> hamunin kaya natin sila. Paano halimbawa kung nito lang bago, mga 3 days ago, may nagkasunog dyan sa Sampaloc. Eh. 300 pamilya yata yon, no? At may mga nasunod pa sa Malabon yata yon, no? Paano halimbawa kung ang mga nakatira doon ay sabihan din ng iba na kaya kayo nasunog dahil kinutya nyo yung Panginoon? Di ba masasaktan yung mga nandun? Dahil kahit may makunan pa doon na isang tao <clears throat> na iba ang relihiyon, nabidyuhan, winasak niya yung mga santo dahil di na siya naniniwala. Kinagabihan, nagkasunog.
Sunod na araw maglalabas kayo ng konklusyon na kaya nasunog dahil pwede niyong gamitin yung taong gumiba o nagwasak dun sa mga santo na yun. At gagawin niyo na namang dahilan na kaya nagkasunog dahil nilait o sinira nung taong yun ang santo. Huwag ganun. Kasi hindi naman yun ang kabuuan ng 300 na nasunugan, eh, no? Napakarami naman ang may pananampalataya at nagrerespeto, no, sa Diyos Ama man yan, sa Espiritu man yan, o kay Jesus Christ man yan. So, umiipal lang itong mga, nagmamagaling lang itong mga naglalabas ng mga paghuhusga, no? Siya nga pala, yung kung hindi pa ako nagkamali, may mga bahay sila LeBron James doon, no? Yung mga sikat na basketballista, no? Sila Stephen Curry. At marami pang iba, sila Mel Gibson, no? Eh, yan ba sila Mel Gibson, eh, kasama ba sa nangutya? Maaaring mas relihiyoso pa yan kaysa sa inyo. Pero nadamay. Kaya hindi talaga, huwag nating gawing kasangkapan yung Panginoon na sasabihin nyo siya ang may gawa, pinarusahan yung ganito, yung pinarusahan yung Hollywood, yung LA, no? Hindi, ano yan, isang malaking kasalanan yan. Dahil mismo ako, hindi ako maniniwala dyan na ang Panginoon ay magpaparusa doon sa mga hindi naman nangutya sa Kanya. Sabi nga eh, ang Diyos ay pagmamahal, no? So paano maging pagmamahal kung paparusahan niya yung hindi naman involved o sangkot, no? So marami tayong mga ano pa, marami tayong mga tawag nito, may mga picture pa tayo na gusto kong ipakita, ano, tulad nito. Yan, talagang kita nyo yan mga kababayan. Napakarami, no? Napakarami ng mga naapektuhan, no? So, yan yung mga time na inaapula. Tsaka dagdag ko lang, ano, Dito kasi mayroong weather na tinatawag na Santa Ana Wind. Walang bagyo yan, no? Walang bagyo yan pero ang lakas ng hangin. So dito talaga, yan yung pinaka-delikado ng mga panahon. Kung may nasunog, no? Kasi ang bilis talaga kumalat ng apoy, no? Miles kasi ang usapan dito, no? Parang lumalabas pag sa kilometro, no? Parang umaabot ng 80 hanggang 150 o 140 kilometer per hour yung hangin, yung Santa Ana Winds na sinasabi dito. Kaya parang may bagyo. Biruin mo 100 kilometro bawat oras o kaya 120. Ang lakas na niyan. So talagang minuto lang lumilipat na, no? Lumilipat na ng tawag nito, ibang bahay, o kung kakahuyan yan, sa loob pa lang ng isang minuto ay kumakalat na agad, lumalaki na agad, no? So ito, no, papakita ko pa. Yan. So katunayan na no, may nahuli agad after mga ano yata yun, 3 days o 4 days may nahuli, no? So hindi gawa ni naman kung hindi <laughs> may nagsunog, <laughs> no? May nagsunog talaga. Kaya <laughs> huwag nating gawin yung huwag nating ibintang sa Panginoon na siya ang may gawa at pinaparusahan niya yung mga nangungutya, no? Kasi <laughs> sa totoo lang, hindi naman talaga lahat ng nasunugan ay nangutya. Bagkus ay libo-libo doon ay mga mananampalataya, no? So, huwag tayong ganyan, no? Huwag tayong mapagbintang o magsipaghusga, no? Kasi kung lagi tayong ganun, pag may kalamidad, lagi nating sinasabi o dinadamit yung Panginoon na siya ay gumawa ng hatol o pagpaparusa, eh, ibabalik ko kaya sa pagmumukha nyo yung mga lindol na libo-libong namatay dyan sa atin, no? Yung sa Bagyo, kailan yun? Anong lindol yun? Yung Yolanda, o libo-libo rin ang namatay.
Di ba? Masama sa loob yun, masakit sa loob yun kung sasabihin ng ibang tao na kaya nagkandamatay sa disaster o sa kalamidad ang mga taga-Yolanda ay dahil sila ay pinarusahan. Di ba? Mahirap gawing pangsangkalan, no? Ang mga pangyayari at gagamitin natin yung Panginoon na siyang may gawa, no? Huwag tayong magkalat ng mga ganyang paniniwala, no? Kasi totoo naman na ang Panginoon is magbibigay talaga ng parusa, pero doon lang sa may kasalanan, no? Yung mga wala namang kasalanan, eh, hindi magagawa ng Panginoon yan. So, yun lang, ano, idugtong ko pa na libo-libo nga pala yung mga Pilipino rin na tumulong after nung siguro mga 7 days, no? Wala lang akong picture pero napakaraming Pilipino na mga tumulong din doon sa mga nasunugan, no? Kung napanood nyo sa balita, sus, napakarami. Sapatos, mga damit, mga tubig, mga pagkain, no? Nagtulong-tulong yung mga Pilipino dito para makatulong doon sa mga nabiktima. So kayo, yung mga mapanghusga dyan, dapat nga <laughs> yun ang gawin nyo, eh, no? Hindi yung gamitin nyo yung Biblia, gamitin nyo yung Panginoon para palabasin, no? Na siya ay nagpaparusa, siya ay may nagsasabi pang malapit ng paghuhukom daw. Naku po, <laughs> paulit-ulit na lang naman din yan, no? Wag tayong ganyan. Okay, so yun lang, ingat tayong lahat, no, mga kababayan, mga kaigsunan, no? Ingat, maamping tang tanan, no? Maraming salamat at paki-share nito, no? Paki-share nito para marinig ng mga mapanghusga. Okay? Maraming salamat.